Ang Toyota ay naglunsad ng isang bagong-bagong electric SUV na magpapadala ng mga shockwaves sa industriya na nagkakahalaga lamang ng 13,000. Ito ay hindi lamang isang murang kotse, ngunit isang groundbreaking na hakbang na magpipilit sa Tesla na muling pag-isipan ang lahat mula sa simula. Ang Toyota ay naging dehado sa karera ng EV, ngunit ngayon ay lumalaban sila sa pamamagitan ng pagbebenta ng EV na ito ng lugi na naglalayong makuhang muli ang merkado at dominahin ang mga pandaigdigang benta. Sa video na ito, sinusuri namin ng malalim kung paano nagawa ng Toyota ang gawaing ito, kung ano ang ibig sabihin nito para sa Tesla, at kung ito ba ang pinakamalaking sugal ng Tesla kailanman. Hindi ito isang bagay na gusto mong makaligtaan. Tingnan natin. Anong nangyayari? Sa loob ng maraming taon, ang mga di-kuryenteng sasakyan ay maluho, kapanapanabik, futuristic, at hindi kapani-paniwalang mahal. Nangibabaw ang Tesla, BYD, at Volkswagen sa merkado na hinihikayat ang milyon-milyong driver palayo sa mga sasakyang pinapagana ng gasolina sa kanilang mataas na presyo. Ngayon ay binaligtad ng Toyota ang buong industriya. Ang BZ3X ay isang ridiculously low-cost all-electric SUV. Sa Tesla Model Y na nagkakahalaga ng higit sa 40,000, ang Toyota ay naglalabas ng isang dekuryenteng kotse sa mas mababa sa kalahati ng presyong iyon. Ito ay hindi lamang isang anunsyo ng electric car, ito ay isang declaration ng digmaan. Ngunit ang ilalim na linya ay ang Toyota ay hindi kahit na kumikita sa kotse na ito. Oh, ito ay isang kalkuladong sugal upang mabawi ang market share, lalo na sa China kung saan ang Toyota ay nawawalan ng market share sa BYD at Tesla buwan-buwan. Kaya ang tunay na tanong ay, ito ba ang pinakamapanganib na paglipat ng Toyota kailanman? O ang pinakamatalino? At narito kung bakit maaring ito ang pinakamalaking banta ni Tesla. Ngunit ano ang special sa EV na ito? Sumisid tayo kaagad. Pagganap. Itinago ng BZ3X ang isang 150 kilowatt na di-kuryenteng motor sa ilalim ng makinis na panlabas nito. Yan ay humigit kumulang 201 lakas kabayo, na katumbas ng kung ano ang available sa Chevy Bolt EUV at ilang modelo ng Hyundai Kona Electric. At ito ay hindi lamang isang numero sa isang spec sheet. Dinisenyo ng Toyota ang motor na ito upang maghatid ng instant torque. Kaya sa sandaling tumuntong ka sa gas, ang EV na ito ay bumibilis ng walang pag-alinlangan. Malakas itong bumibilis at may kakayahang tumugon na hindi mo inaasahan mula sa isang kotse sa hanay ng presyong ito. Maraming mga budget EV ang nahihirapang mapabilis, ngunit hindi ang BZ3X. Batay sa power-to-weight ratio at drivetrain configuration, tinatantya ng mga eksperto na ang SUV na ito ay bibilis mula 0 hanggang 60 mph sa ilalim ng 8 segundo. Mas mabilis yon kaysa sa maraming SUV na pinapagana ng gas sa klase nito at halos hindi pa naririnig para sa isang EV sa puntong ito ng presyo. Sa paghahambing, magagawa ito ng Chevy Bolt EUV sa loob ng 7.5 segundo, magagawa ito ng base Volkswagen ID4 sa humigit kumulang 7.8 segundo, at magagawa ito ng Hyundai Kona Electric sa halos 7.6 segundo. Nag-aalok na ngayon ang Toyota ng mga SUV na may katulad na kakayahan para sa mas mababa sa kalahati ng presyo ng mga sasakyang ito. Ang isa sa pinakamalaking alalahanin sa mga murang EV ay range.
Ngunit nilagyan ng Toyota ang batayang modelo ng 50 kWh lithium iron phosphate na baterya na nagbibigay dito ng tinantiyang hanay na 267 milya sa CLTC cycle ng China, na katumbas ng humigit kumulang 220 milya sa pagsubok sa pagmamaneho. Sa totoong mundo ng EPA, higit pa sa sapat para sa pang-araw-araw na pag-commute, weekend getaways, at intercity trip. Para sa mga naghahanap ng higit pang saklaw, in-upgrade ng Toyota ang mga option sa baterya upang bigyan ka ng hanggang 310 milya ng saklaw sa isang singil na inilalagay ang kotse sa direktang pakikipagkumpetensya sa malalaking manlalaro sa industriya ng EV sa isang presyo na halos imposibleng talunin. Tunay na makabagong teknolohiya. Ang isa sa mga pinakakapansin-pansin na bagay tungkol sa BZ3X ay kung gaano karaming advanced na teknolohiya ng tulong sa pagmamaneho ang napack ng Toyota sa SUV na ito. Pinapatakbo ito ng NVIDIA Drive AGX Orin X chip, ang parehong high-performance na computing system na nagpapagana sa mga feature ng Tesla's Autopilot at full self-driving. Ibig sabihin, ang BZ3X ay may adaptive cruise control na automatikong nag-ayos ng bilis batay sa daloy ng trapiko. Ang pagkilala sa ilaw ng trapiko ay nakakatulong sa kotse na malaman kung kailan dapat huminto at magsisimula ng walang driver input. Ang lane keep assist ay nagpapanatili sa kotse na nakasentro sa kalsada. Ang blind spot monitoring ay nagbabala sa mga sasakyang nakatago sa mga lugar na mahirap makita. At ang automatikong emergency braking ay tumutugon ng mas mabilis kaysa sa isang driver ng tao sa mga biglaang hadlang na higit na nagpapahusay sa kaligtasan. Kung hindi ka magaling sa paradahan, huwag mag-alala. Ang SUV na ito ay may ganap na automated na remote parking system na nagbibigay daan sa iyong iparada ang kotse nang hindi man lang nakapasok sa loob, isang feature na makikita lang sa mga premium na sasakyan tulad ng Tesla, Mercedes at BMW. Ang Toyota ay nag-alok ng lahat ng ito sa isang EV na nagkakahalaga ng mas mababa kaysa sa isang ganap na na-load na Honda Civic. Ngunit narito kung saan nagiging kawili-wili ang mga bagay. Ang Toyota ay hindi lamang nag-aalok ng solidong pagganap sa isang walang kapantay na presyo. Ang SUV na ito ay puno ng ilang seryosong advanced na teknolohiya at gusto naming marinig kung ano ang nasa loob. Disenyo ng panloob, kapag nag-iisip ka ng isang budget na dekuryenteng kotse, malamang na iniisip mo ang mga matigas na plastic na ibabaw, maliliit na touchscreen, at walang laman na mga interior na mas pakiramdam kaysa sa isang pino at maluwang na pakiramdam. Sa ganoong kababang presyo, asahan mong hahantong ang Toyota. Ngunit isang hakbang sa BZ3X at makikita mo kung gaano mali ang pagpapalagay na iyon. Ang Toyota ay hindi lamang gumawa ng isang abot kayang EV. Ang kotse ay mayroon ding isang premium na pakiramdam dito. Ang unang bagay na pumukaw sa iyong mata ay ang napakalaking 14.6 pulgadang touchscreen sa gitna ng gitling. Ang uri ng display na iyong inaasahan sa isang marangyang dekuryenteng kotse na nagkakahalaga ng higit sa $50,000.
Ngunit ginagawa ito ng Toyota sa isang bahagi ng presyong iyon. Sa likod lamang ng manibela ay may 8 pulgadang digital driver display na nagbibigay sa iyo ng lahat ng impormasyong kailangan mong malaman tungkol sa iyong paglalakbay sa isang sulyap. Ang Toyota ay hindi tumigil sa paglalagay lamang ng mga screen sa lahat ng dako. Ang BZ3X ay nilagyan ng 11-speaker na Yamaha audio system, isang makabuluhang pag-upgrade sa fitment sa maraming budget EV, na karaniwang may 6 o 8 speaker lang sa mga kotse na doble ang presyo. Tiniyak ng Toyota na kahit na ang mga driver na nakakaintindi sa budget ay masisiyahan sa isang kalidad na karanasan sa tunog. Mahalaga rin ang kaginhawaan. Ang BZ3X ay nilagyan ng wireless charging, kaya maaari mong singilin ang iyong smartphone nang walang abala sa mga cable. Ang mga nasa likurang pasahero ay nasisiyahan din sa kaginhawahan ng mga nakalaang air vent, mga USB charging port, at isang fold-down na armrest na ginagawang mas komportable ang malayuang pagmamaneho. Nagdagdag din ang Toyota ng 32-color ambient lighting na nagpapahintulot sa mga driver na i-customize ang interior ambience upang umangkop sa kanilang mood. Ang ganitong antas ng karangyaan at teknolohiya sa isang dekuryenteng sasakyan sa puntong ito ng presyo ay halos hindi naririnig. Ang Toyota ay hindi lamang gumawa ng isang abot-kayang dekuryenteng kotse. Ginawa rin nitong pakiramdam na kabilang ito sa mas mataas na presyo, ngunit hindi lamang ito tungkol sa hitsura at tampok. Ang BZ3X ay hindi lamang isang sexy na EV, ito ay idinisenyo upang maging isang tunay na kalaban, at iyon ay mas maliwanag kapag lumabas ka at nakita ang SUV kung ano ito. Panlabas na disenyo, maaari mong asahan na ang gayong murang EV ay magmumukhang maliit, basic at hindi kapani-paniwala. Ang isang mas compact na kotse ay magiging mas mahusay kaysa sa isang boring na hatchback na mukhang rip-off. Ngunit ang isang pagtingin sa BZ3X ay nagpapakita kung gaano kalaki ang pagsisikap ng Toyota sa paggawa ng SUV na ito sa pakiramdam ng premium at mataas na kalidad. Una, ito ay hindi maliit sa 4.6 metro ang haba. Ang BZ3X ay halos kapareho ng laking isang Toyota RAV4 na nangangahulugang ang EV na ito ay hindi lamang nakikipagkumpetensya sa mga maliliit na sasakyan sa lungsod. Pumupunta ito sa paa sa mga full-size na crossover SUV. Kung ikukumpara sa BYD Seagull, ang BZ3X ay may mga proportion ng isang tunay na SUV. Malapit din ito sa Tesla Model Y at nag-aalok ng antas ng kalawakan na hindi kayang tugma ng karamihan sa mga di-kuryenteng sasakyan. Pero hindi lang malaki, ito ay tungkol din sa hitsura. Ininhinyero ng Toyota ang BZ3X na may makinis, futuristic na disenyo na namumukod tangi sa masikip na EV market. Ang saradong ihawan, isang tanda ng mga di-kuryenteng sasakyan, ay isang elemento na nagpapahusay sa aerodynamics at kahusayan. Ang matatalim na LED na ilaw at mga sculpted na linya ng katawan ay lumikha ng isang dynamic, agresibong tindig na ginagawang mas mukhang premium ang kotse kaysa sa full-scale na katapat nito. Ang aerodynamic na disenyong ito ay higit pa sa aesthetic. Bumuti din ang saklaw. Ang bawat kurba at gilid ng BZ3X ay idinisenyo upang bawasan ang aerodynamic drag na tumutulong na gawin itong mas mahusay sa mahabang paglalakbay.
Nangangahulugan ito na ang Toyota ay hindi lamang gumagawa ng isang maganda at murang EV. Ito ay na-optimize para sa pagiging praktiko. Sa puntong ito ng presyo, naging madali para sa Toyota na maputol ang disenyo at maglabas ng generic na modelo, ngunit nakagawa sila ng kotse na hindi lamang nakikipagkumpetensya sa mas mahal na mga SUV, ngunit talagang mukhang karapat-dapat sa klase nito. Ngunit ang hitsura ay isang kadahilanan lamang. Makakaapekto ba ang EV na ito sa mahabang biyahe at malupit na pagmamaneho? Ang platform at kalidad ng build ay susi. Paano nagawa ng Toyota na gawin itong napakamura? Sa $13,000, ang BZ3X ay hindi lang abot kaya. Ito ay isang hindi kapani-paniwalang kwento. Sa advanced na teknolohiya nito, maluwag na disenyo, at kahanga-hangang hanay, maaari kang magtaka kung paano maibebenta ng Toyota ang SUV na ito sa mababang presyo. Ang sagot? Hindi naman. Sa halip na bumuo ng EV in-house na ito, nakipagsosyo ang Toyota sa Guangzhou Automobile GAC, isang pangunahing Chinese automaker na kilala sa teknolohiya ng baterya at mga diskarte sa pagmamanupaktura na matipid sa gastos. Ang GAC ay nangunguna sa rebolusyong EV ng China na hinahasa ang mga diskarte sa produksyon upang makagawa ng mga dekalidad na dikuryenteng sasakyan sa mababang halaga. Ang partnership ay nagbigay daan sa Toyota na makabuluhang bawasan ang mga gastos nang hindi sinasakripisyo ang pagganap. Ang pagsulong ng GAC sa teknolohiya ng baterya, particular na ang mga baterya ng lithium iron phosphate, ay nagbibigay ng maaasahan at abot-kayang pinagmumulan ng kuryente at nakakatulong na mabawasan ang mga gastos. Mga bateryang LFP ay hindi lamang mas mura sa paggawa kaysa sa mga traditional na baterya ng lithium-ion, ngunit mayroon ding mas mahabang buhay at nangangailangan ng mas kaunting pagpapanatili na ginagawa itong isang perpektong pagpipilian para sa mga EV na angkop sa budget. Ang GAC ay nag-ambag hindi lamang sa baterya, kundi pati na rin sa magaan na istruktura ng sasakyan na ginawa ang BZ3X na mas mahusay at mas mura sa paggawa. Ang paggamit ng mataas na lakas, ngunit magaan na materyales ay nagbigay daan sa Toyota at GAC na bawasan ang kabuuang gastos sa pagmamanupaktura nang hindi nakompromiso ang tibay. Ang resulta ay isang mas abot-kayang EV para sa mga mamimili nang hindi sinasakripisyo ang kalidad. Ngunit hindi lamang nito pinabababa ang mga gastos, pinapatunayan din nito ang platform sa hinaharap. Ang pagsusosyo ng Toyota at GAC ay nagbibigay daan para sa mabilis na scalability, potential na nagpapahintulot sa teknolohiya na magamit upang bumuo ng mas abot-kayang mga EV sa mga darating na taon. Ang partnership na ito ay hindi lang isang cost-cutting measure, isa itong blueprint para sa EV future ng Toyota. Ang BZ3X ay simula pa lamang, ngunit ang pagiging abot kaya nito ay ginagawa itong isang kapaki-pakinabang na pamumuhunan. Isipin ang halaga ng pagmamay-ari. Posible bang bumili ng high-tech na EV sa halagang $13,000 lang? Masyadong maganda para maging totoo. Sa halagang $13,000, Lang ay makakakuha ka ng isang cutting-edge, high-tech na electric SUV. Sa presyong iyon, asahan mo ang isang hubot-hubad na sasakyan. Marahil isang maliit na sasakyang panglungsod na may maikling hanay at hindi napapanahong teknolohiya. Ngunit naalis ng Toyota ang hindi maiisip. Ang BZ3X ay hindi lamang isang entry-level na EV. Ito ay isang ganap na electric SUV na may tunay na kapangyarihan, modernong mga tampok, at isang hanay na karibal sa mga kotse ng dalawang beses sa presyo. Kaya naman, hindi lang ito isang paglulunsad ng EV, ito ay direktang hamon sa buong industriya. Para sa mga naghahanap ng mas premium na option, nag-aalok din ang Toyota ng upgraded na modelo na nag-aalok ng mas mahabang hanay, karagdagang teknolohiya, at maraming premium na kaginhawaan ng nilalang. Ang isang ganap na na-load na version na may mas malaking baterya at mga sobrang luxury na feature ay magtitingi ng humigit kumulang $27,500. Iyan ay mas mura pa rin kaysa sa Tesla Model Y na nagbebenta ng higit sa 50,000. Ngunit ang BZ3X ba ay talagang mas mahusay kaysa sa Tesla Model Y? Ikumpara natin sila. Tesla Model Y sa loob ng maraming taon, ang Tesla Model Y ang naging gold standard para sa mga electric SUV. Ipinagmamalaki nito ang makabagong teknolohiya, mataas na performance, at access sa Tesla's supercharger network, at nakapagtala ng napakaraming bilang ng mga benta sa buong mundo. Isa sa pinakamalaking benepisyo para sa mga may-ari ng EV. Ngunit ngayon, isang bagong challenger ang dumating, isa na may pinakamalaking bentahe sa presyo sa kasaysayan ng industriya. Ang Toyota BZ3X ay hindi lamang isang pangunguna sa electric SUV. Ito ay isang direktang humahamon sa pangingibabaw ni Tesla. At ang pinaka nakakagulat na bagay ay na ito ay mas mababa sa isang third ang presyo ng Tesla Model Y na may isang batayang presyo na higit sa $40,000 at isang premium na presyo na higit sa $50,000. Ginagawa nitong hindi maabot ng maraming mamimili kahit na may mga insentibo ng gobyerno. Samantala, ang Toyota BZ3X ay nagsisimula lamang sa $13,000 na ginagawa itong isa sa mga pinakaabot kayang electric SUV hanggang ngayon. Dahil sa malaking pagkakaiba sa presyo na ito, ang SUV ng Toyota ay isang tiyak na mas kaakit-akit na option para sa mga mamimiling may kamalayan sa budget na isinasaalang-alang ang paglipat sa electric. Ngunit sapat ba ang pagkakaiba sa presyo para magdulot ng malaking banta sa Toyota? Hindi naman kailangan. Ang Model Y ay may malaking kalamangan sa bilis, teknolohiya at saklaw. Maari itong bumilis mula 0 hanggang 60 mph sa humigit kumulang 5 segundo, malayo sa unahan ng Tesla's BZ3X, tinatantiyang mas mababa sa 8 segundo. Ang tinantiyang saklaw ng EPA ng Model Y na 330 milya ay mas mahusay kaysa sa base model ng Toyota, 350 km. Nakikinabang din ang Tesla mula sa isang mas mahusay na sistema ng pamamahala ng baterya, pagpapabuti ng pagpapanatili ng enerhiya at pagbabawas ng mga oras ng pagsingil. Ngunit ang pinakamalaking lakas ng Tesla ay nananatiling supercharger network nito.
Walang ibang automaker ang may malawak na mabilis na pag-charge na imprastruktura na mayroon si Tesla, na ginagawang mas maginhawa ang mga paglalakbay sa malayuan para sa mga may-ari ng Model Y. Ang Toyota, sa kabilang banda, ay umaasa sa mga third-party na istasyon ng pagsingil na hindi palaging kasing bilis o kalat na kalat tulad ng Tesla. Ngunit kung saan nanalo ang Toyota ay nasa affordability at pangmatagalang halaga ng pagmamay-ari. Hindi lamang magkakaroon ng mas mababang halaga ang BZ3X, ngunit inaasahan din na mas mababa ang mga gastos sa pagpapanatili. Ang mas kaunting mamahaling pyesa, mas murang mga kapalit na pyesa, at reputation ng Toyota para sa pagiging maaasahan ay gagawing mas matalinong pangmatagalang pamumuhunan ang SUV na ito para sa maraming mamimili. Sinisikap din ng Toyota na iposisyon ang sarili bilang ang go-to brand para sa mga unang beses na mamimili ng EV, mga taong hindi naghahanap ng flash, bilis o makabagong teknolohiya, ngunit gusto lang ng electric car na abot kaya, practical at may mga feature na kailangan nila. Ang katapatan at pagbabago sa tatak ng Tesla ay maaring hindi mawala sa isang gabi, ngunit ang paglipat ng Toyota ay maaring pilitin si Tesla na muling pag-isipan ang diskarte sa pagpepresyo nito. Kung lumawak ang BZ3X sa labas ng China, maaaring walang pagpipilian si Tesla kundi babaan ang mga presyo nito para manatiling mapagkumpetensya. Ngunit hindi lang si Tesla ang malaking kumpanyang EV na kailangang makipagkumpetensya ng Toyota, BYD ang susunod. BYD Dolphin. Habang nakukuha ni Tesla ang lahat ng attention, tahimik na binabago ng BYD ang industriya ng EV, lalo na sa China. Ang BYD ay may napakalaking presensya na nagbebenta ng abot kaya, dekalidad na mga di-kuryenteng sasakyan na higit sa Tesla sa kabuuang benta sa mga pangunahing merkado. Ang isa sa pinakamatagumpay na modelo nito ay ang BYD Dolphin, isang abot kaya ngunit high-tech na EV na nagkakahalaga ng humigit kumulang $20,000. Ang Dolphin ay naging isang malaking tagumpay para sa BYD na nag-aalok ng mahusay na balanse ng presyo, saklaw, at kahusayan ng baterya. Ngunit ang Toyota ay kasalukuyang pinababa ang BZ3X sa $13,000 lamang. Ang pagkakaiba sa presyo na iyon ay maaring maging isang game changer para sa mga pinakamurang mamimili ng EV. Isa sa pinakamalaking lakas ng BYD ay ang teknolohiya ng baterya nito. Ang Dolphin ay nilagyan ng BYD's Blade Battery na kilala sa tibay, kaligtasan at kahusayan nito sa enerhiya. Ipinagmamalaki ng baterya ang mas mahusay na pamamahala ng thermal at mas mahabang buhay kaysa sa traditional na mga baterya ng lithium-ion na ginagawa itong isa sa mga pinakamahusay na inobasyon ng baterya ng EV sa industriya. Samantala, ang Toyota ay nakikipagsosyo sa JAS upang bumuo ng isang mapagkompetensyang sistema ng baterya, ngunit hindi pa nito naaabot ang antas ng Blade Battery ng BYD. Ang teknolohiya ng baterya ng LFP ng Toyota ay abot kaya at matibay, ngunit wala itong densidad ng enerhiya ng mga mas matataas na modelo ng BYD. Ang mga higher-end na Dolphins ay meron ding mas mahabang hanay, na may ilang modelo na nakakakuha ng higit sa 300 milya sa isang single. Ang batayang modelo ng BZ3X ay may pinakamataas na saklaw na humigit kumulang 220 milya, na mabuti ngunit hindi ang pinakamahusay sa industriya.
Ngunit sa humigit kumulang $7,000 na mas mababa, ang Toyota ay isang mas kaakit-akit na option para sa mga mamimili na may kamalayan sa budget. Ang BYD ay meron pa ring kalamangan sa home court sa China bilang isang matatag na brand na may malakas na infrastruktura at isang napatunayang lineup ng EV. Ngunit ang Toyota ay may isang bagay na wala sa BYD, isang tatak na kinikilala sa buong mundo batay sa pagiging maaasahan at mabuting kalooban. Habang ang BYD ay may malakas na reputation sa China, ang Toyota ay may mas malakas na pagkilala sa tatak sa pandaigdigang merkado na maaaring magbigay sa BZ3X ng kalamangan sa mga rehiyon tulad ng Europe, North America, at Southeast Asia. Ang diskarte ng Toyota ay simple ngunit epektibo, mas mababang mga presyo kaysa sa BYD, na umakit sa mga mamimili sa antas ng entry ng EV na maaring mag-alinlangan. Kung matagumpay, makakatulong ito sa Toyota na magkaroon ng malaking presensya sa abot-kayang merkado ng EV, ngunit inilalagay din nito ang isa pang tagagawa ng EV sa isang mahirap na lugar. Volkswagen ID.3 nakaposisyon bilang isang abot-kayang electric hatchback. Ang ID.3 ay idinisenyo bilang sagot ng Volkswagen sa Tesla Model 3, isang mass-market EV na maaring makaakit ang mga pang-araw-araw na driver. Ngunit ngayon ay pinahirapan ng Toyota ang mission na iyon. Ang mga presyo para sa Volkswagen ID.3 ay nagsisimula sa higit sa 35,000, higit sa doble ng presyo ng Toyota bZ3X. Yun lamang ang naglalagay ng Volkswagen sa isang nakakalito na posisyon. Ang Volkswagen ay nagpo-promote ang ID.3 bilang isang premium na EV na may European styling at advanced na teknolohiya, ngunit pinatutunayan ng Toyota na ang isang mahusay na EV ay hindi kailangang maging ganon kamahal. Ang ID.3 ng Volkswagen ay nagpapakita ng mas premium na pakiramdam sa isang makinis, futuristic na cabin at mga dekalidad na materyales. Ang pagtutok ng Volkswagen sa dynamics ng pagmamaneho ay ginagawa itong bahagyang mas mabilis at mas mahusay na humahawak, ngunit ang Toyota bZ3X ay hindi mas mababa tulad ng maaari mong isipin, sa kabila ng pagiging isang mas mababang presyo na modelo. Nagawa ng Toyota na mag-pack ng premium tech, kabilang ang isang malaking touchscreen, high-end na audio at mga tampok na matalinong pagmamaneho sa halo sa isang maliit na bahagi ng halaga. Mas pino ang pakiramdam ng ID.3 ng Volkswagen, ngunit hindi nito binibigyang katwiran ang tag ng presyo na higit sa doble ng Toyota. Iyan ay isang mahirap na situation para sa Volkswagen na nahihirapan ng makipagkumpetensya sa Tesla at Toyota na may mas murang mga alternatibo. Kung hindi aayusin ng Volkswagen ang diskarte sa pagpepresyo nito, nanganganib na mabukod ito sa murang EV na segment. Maaring magkaroon ng magandang brand image ang Volkswagen sa Europe, ngunit maaring pilitin ng agresibong diskarte sa pagpepresyo ng Toyota ang Volkswagen na pag-isipang muli ang buong diskarte nito. Ang ID.3 ay isang mahusay na produkto, ngunit kapag nag-aalok ang Toyota ng halos magkatulad na mga tampok sa mas mababa sa kalahati ng presyo, ang Volkswagen ay maaaring mapilitan na gumawa ng makabuluhang pagbawas sa gastos upang manatiling mapagkumpetensya.
At hindi pa tapos ang laban. Ang agresibong hakbang ng Toyota ay maaaring yumanig sa buong industriya ng EV. Ano ang ibig sabihin nito para sa industriya ng EV? Ang paglulunsad ng Toyota BZ3X ay hindi lamang tungkol sa paglulunsad ng isang abot-kayang EV. Ito ay isang pangunahing pagbabago sa industriya ng electric vehicle. Sa loob ng maraming taon, ang mga automaker ay nagpapatakbo sa ilalim ng pagpapalagay na ang mga EV ay mahal upang itayo at ibenta. Ngunit winasak ng Toyota ang pagpapalagay na iyon sa pamamagitan ng paggawa sa kanila ng mas mababa sa kalahati ng presyo ng mga pangunahing EV. Ang Toyota ay hindi lamang naglalabas ng mga bagong kotse, ito rin ay nagkakaroon ng isang bagong diskarte upang mabawi ang merkado. Matapos mahulog sa likod ng Tesla at BYD sa karera ng EV, nakatuon na ngayon ang Toyota sa affordability, hindi lamang para mag-alok ng mas murang alternatibo kundi para i-pressure ang mga kakompetensya na makipagkompetensya. Ang malaking tanong ay kung ibebenta ng Toyota ang kotseng ito sa buong mundo. Sa kasalukuyan, ang BZ3X ay idinisenyo para sa China, kung saan ang competition ay pinakamahigpit. Ngunit kung palalawakin ng Toyota ang diskarteng ito sa Europe, North America at higit pa, maaari nitong baguhin sa panimula ang pandaigdigang merkado ng EV. Isipin ang isang mundo kung saan ang mga EV ay kasing mahal ng mga kotseng pinapagana ng gasolina. Sinusubukan ng Toyota na gawin ito. Ngayon ang lahat ng mga mata ay nasa Tesla, BYD at Volkswagen. Bababaan ba nila ang mga presyo para makipagkumpetensya? O mananatili silang nakatutok sa mga premium na feature at mataas na profit margin? Kung mapatunayan ng Toyota na ang mga sub-$15,000 na EV ay maaring kumita sa mahabang panahon, ang natitirang bahagi ng industriya ay walang pagpipilian kundi ang sumunod. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang tungkol sa presyo, tungkol din ito sa kung ano ang inaasahan ng mga mamimili mula sa mga EV. Napatunayan ng Toyota na hindi kailangang magastos ang high-tech, long-range na mga di-kuryenteng sasakyan, at nang gayon ang mga patuloy na naniningil ng premium ay kailangang bigyang katwiran ito sa pamamagitan ng pagpapakita sa mga mamimili na ang Toyota ay nag-alok ng mga katulad na tampok sa isang maliit na bahagi ng presyo. Ito ang simula ng isang bagong panahon para sa mga EV. Ang Toyota ay nagtakda ng isang bagong pamantayan, at ngayon ang industriya ay dapat makahabol. Ngunit ang agresibong diskarte na ito ay may mga panganib. Ang malaking tanong ay, maaari bang mapanatili ng Toyota ang momentum na ito? Yan ang totoong tanong. Ito na ba ang pinakamalaking sugal ng Toyota? Ang desisyon ng Toyota na ibenta ang BZ3X sa isang pagkawala ay matapang, ngunit mayroon din itong mga panganib. Karamihan sa mga automaker ay hindi man lang isaalang-alang ang pagpapalabas ng kotse sa ganong presyo maliban kung maaari silang kumita mula sa unang araw. Ngunit ang Toyota ay naglalaro ng mahabang laro, pagtaya na ang pagbebenta ng milyon-milyong murang EV ay gagawin itong kumikita sa katagalan. Ang tanong ay kung gaano katagal maaaring panatilihin ito ng Toyota. Ang mga EV ay hindi murang gawin.
Ang mga battery ay nananatiling isa sa mga pinakamahal na bahagi. Nagsusumikap ang Toyota na bawasan ang mga gasto sa pamamagitan ng pakikipagtulungan nito sa Guangzhou Automobile. Ngunit malamang na nawalan pa rin ito ng libu-libong dolyar bawat sasakyan. Kung patuloy na ibebenta ng Toyota ang mga EV na ito sa napakababang presyo, nanganganib itong makapinsala sa sarili nitong kakayahang kumita. Ang kumpanya ay naghahanap upang palawakin ang kanyang hanay ng mga sasakyan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga mamimili, at iyon ay maaring magkaroon ng isang seryosong epekto sa hinaharap na pamumuhunan ng kumpanya. Ang isa pang malaking panganib ay ang consumer perception. Kung ang Toyota ay masyadong nakatutok sa mas mababang dulo ng merkado, maaari itong masira ang reputation nito para sa kalidad at pagiging maasahan. Matagal nang kilala ang Toyota sa paggawa ng mga kotseng matibay at itinayo upang tumagal, at habang ang BZ3X ay tiyak na isang mahusay na kotse, ang pagbebenta nito sa mababang presyo ay maaring mag-iwan sa mga mamimili na magtanong sa pangmatagalang pagiging maasahan nito. Ngunit kung magagawa ito ng Toyota, maaring malaki ang halaga nito. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga EV na tunay na abot kaya, maaring mapabilis ng Toyota ang pandaigdigang paggamit ng mga EV ng mas mabilis kaysa dati. Para sa maraming tao, ang pinakamalaking hadlang sa paglipat mula sa isang gasolinahan patungo sa isang EV ay palaging presyo. Kung mapapatunayan ng Toyota na ang mga di-kuryenteng sasakyan ay maaring maging kasing abot kaya ng mga kotseng gasolina, ang pag-ampon ng EV ay maaring mangyari ng mas mabilis kaysa sa inaasahan. Kung kaya ng Toyota ang mga panandaliang pagkalugi, ang pangmatagalang mga pakinabang ay maaring makayanan ng industriya, hindi lamang sa pamamagitan ng muling pagkuha ng bahagi sa merkado ngunit sa pamamagitan ng pagpilit sa bawat iba pang automaker na pag-isipang muli ang mga diskarte sa pagpepresyo nito. Ito ang magiging pinakamalaking sugal ng Toyota sa mga dekada. Kung magiging matagumpay ito, maaari itong maging game changer para sa kinabukasan ng mga EV. Isinulat muli ng Toyota ang mga patakaran para sa industriya ng EV, isang ganap na tampok, high-tech na electric SUV sa halagang wala pang $14,000. Walang inaasahan na. Ngunit ang malalaking katanungan ay umuusad. Mapanatili ba ng Toyota ang mga presyong ito nang hindi nagkakaroon ng malaking pagkalugi? Mapipilitan ba ang Tesla, BYD at Volkswagen na ibaba ang kanilang mga presyo upang makasabay? At higit sa lahat, dadalhin ba ito ng Toyota sa isang pandaigdigang sukat at tunay na magbabago sa paraan ng pagtingin ng mundo sa mga EV? Ang sigurado ay simula pa lamang ito. Ang Toyota ay nagpaputok ng unang pagbaril, at ngayon ang buong industriya ay dapat tumugon. Ang digmaan sa presyo ng EV ay talagang nagsimula, ngunit ano sa palagay mo? Maaari bang makipagkumpetensya ang Toyota BZ3X sa Tesla at BYD? Kung available ang EV na ito sa iyong bansa, bibilhin mo ba ito? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba.